Mabuhay! Mabuhay! Para sa kalayaan! Ah!
Matibay ang aking paniniwala na ang ligang ito ang magsisimula ng pagbabago na nais natin. Layunin ng La Ligang Filipina ang mapagkaisang bayan, malabanan ang karahasan, hustisya, at mabigyan ng proteksyon ang bawat isa kung kinakailangan, at mapag-aralan ang reforma para sa bayan sa mapayapang paraan. Salamat, Senyor.
Andres Bonifacio. Laking Tondo.
Kumusta ka, Andres?
Mabuti, mabuti ho. Tumatak sa aming isipan ang iyong mga nobela. Dr. Rizal, ipagpapaumanhin niyo po. Gusto ko lang malaman sa kaparehas ninyong nobela, ang armadong himagsikan ay hindi nagtatagumpay.
Dahil hindi pistol o patalim ang daan patungong kalayaan, Andres. Kailangan natin armasan ang ating mga sarili. Dito, higit lalo dito. Yan ang mga sandatang inagaw sa atin ng mga Kastila. Yan ang kailangan natin ibalik para sa ating bayan.
Ipinapangako ko sa inyo na balang araw, hindi na natin kailangan pang lumuhod sa mga Espanyol. Kayong lahat, magiging anak ninyo, magiging pamilya ninyo. Kayong lahat, magiging malaya. Ladislao?
Andres, masamang balita. Nalaman na ng mga Kastila ang La Liga. Dinakip si Rizal.
Andres!
Dr. Rizal,
Ikinalulungkot ko kung sa ganitong pagkakataon tayo magkausap.
Nakahanda na mga kasama natin. Itatakas ka namin dito.
Kung lalabas ako, hindi sa paraang pagtakas.
Hindi ito ang pagkakataon para igalang ang batas. Hindi kinilala ng mga Espanyol ang karapatan natin.
Andres, kung ganyan mangatwiran ang bayan, magkakagulo. Hindi tatagal, dadanak ang dugo.
Gustuhin man natin o hindi, dadanak ang dugo.
Umalis ka na, Andres. Mapapahamak ka lamang.
Kung manatili ka dito, paano na ang mga inumpisahan mong laban?
Katawan ko lamang ang kayang ikulong ng rehas na ito. Hindi ang aking sariling gusto makipaglaban. Umalis ka na, Andres. Sige na.
Hindi ako alis dito.
Umalis ka na.
Sa pagdadakip kay Rizal, ano ang mangyayari sa La Liga Filipina?
Tiyak, huhulihin din ang mga prayle at ang lahat ng sumusuporta dito.
Hindi. Hindi tayo makukulong. Lalaban ako kung kinakailangan. Hindi tayo susuko sa mga Espanyol na yan.
Anong gagawin natin ngayon? Hindi naman maaaring tumigil na lamang tayo sa paglaban.
Kailangan na natin kumilos. Kailangan natin ipakita na lalaban tayo.
Ang kailangan natin ay magbuo ng bagong samahan na magbubuklod sa taong bayan at lalaban sa mga Espanyol. Hindi naging matagumpay ang paglalayag na sinusunod ni Dr. Jose Rizal. Kung kailangan natin na tunay na kalayaan, walang ibang paraan kundi ang himagsikan. Mapanganib ang ating tatahakin. Pero hindi dapat tayong matakot kahit sa kamatayan. Isipin natin na tayo'y malakas, matibay, at makapangyarihan. Tayo ang kataas-taasang kagalang-galangang katipunan ng mga anak ng bayan.
Parang awa niyo na, Padre. Dinapuan na po ng malaria ang anak ko. Eh kung maaari lang po sana mahingi ang aking sahod. 3 buwan na po akong hindi sumasahod, Padre. Kailangan din po naming mamuhay at bumuhay ng pamilya.
Awa?
Labis na po ang pagpahirap niyo sa amin. Anong klaseng Panginoon meron kayo't walang halaga ang buhay namin sa inyo?
Sino ka para hamunin ang pamamalakad ko? Sinabi ko, hindi pwede!
Para niyo ng awa. May sakit po ang anak ko.
Ang dami mo pang sinasabi. Ikulong niyo ang demonyong ito!
Kayo ang demonyo! Magnanakaw, manggagahasa, mamamatay tao!
Mga hayop! Kung ayaw niyo matulad sa demonyong to, matuto kayong sumunod at rumispeto sa mga utos ko. Maging aral ito sa inyo, mga Indio!
Anak ko. Anak ko. Anak ko. Sinabi ko naman sa'yo, huwag ka na lang lumaban. Sinabi ko naman sa'yo, dapat sumunod na lang tayo. Anak ko.
3 taon na tayo nangangalap ng mga miyembro. Subalit hanggang ngayon, parang nagbubulag-bulagan pa rin ang mga tao sa kalupitan ng mga Kastila.
Malalim ang tinanim ng galit ng mga Kastila sa ating mga kababayan at hindi ito madaling mawawala.
Kung patuloy silang matatakot, lalong mababaon ang pagiging haos at kapian ng bayan na 'to.
Bakit ka natahimik, Andres?
Narito ako noon. Nakita ko kung paano nila ginarote ang tatlong pari. Noon, hindi ko maintindihan kung bakit hindi ko maiaalis ang tingin ko sa kanila habang pahigpit nang pahigpit ang yakap ng kamatayan sa kanilang dibdib. Ngayon, nauunawaan ko na. Mabuhay, mga kapatid! Maraming salamat sa iyong pagdalo sa pagpupulong na ito. Ako po ang iyong lingkod, Andres Bonifacio. Masaya ako sa iyong pasya na makikiisa sa pakikipaglaban para sa kalayaan. Muli, maraming salamat.
Matagal na ako naghihintay at naghahanap ng grupo tulad ng Katipunan na maaari magsimula ng pagbabago.
Matagal na din tayong nagtitiis. Kung hindi dahil sa sinisimula ng Supremo, hindi tayo makakakita ng pag-asa.
Ang mahalaga ay magpatuloy ang pagpapalaganap ng ating kalayaan para mas dumami pa ang ating mga miyembro.
Patino, saan ka pupunta?
Kuya? Kuya, napasugod ka.
Gusto lang kitang bigyan ng babala.
Babala? Anong babala?
Di biro ang narinig kong plano ng rebolusyon. Kaya kailangan mag-ingat tayo dahil kapag nagkagulo, pati ikaw madadamay.
Paano mo nalaman ang tungkol sa rebolusyon na sinasabi mo?
Karamihan sa kasamahan ko sa Diario de Manila ay mga rebelyon.
Diyos mio. Ba't di ka magsabi sa mga gobernadorcillo?
Busca el lugar, continua.
Hayop kayo!
Simon! Maawa kayo! Wala siyang kasalanan! Simon! Itigil niyo yan!
Ang kinabukasan ng mga susunod na henerasyon ay bahagi ng ating responsibilidad. Tayong mga nauna, tayo na may lakas, tayo na may kakayahang lumaban, at tayo na makapagbibigay ng kalayaan na nararapat sa kanila. Bilang ina ng Katipunan, may tiwala ako sa iyo, Andres. Pinauubaya ko sa iyo ang desisyon na kung ano ang dapat nararapat gawin.
Napakarami na ang mga naging biktima ng mga Espanyol. At mas marami pa ang mamamatay kapag hindi natin pinigilan ang mga kanilang pang-aapi. Kaya sa labanang ito, isusuong natin ang ating mga buhay sa panganib. Ilang araw mula ngayon, sisimulan na natin ang rebolusyon. Ilabas ninyo ang inyong mga sedula. Pagmasdan ninyo ang munting papel na umaalipin sa ating lahat. Katipunan! Kailangan na nating wakasan ang ilang daang taong pananakop ng mga Espanyol sa atin. Kulang man tayo sa sandata, mas malakas man ang baril at kanyon ng mga Kastila, lalaban tayo hanggang sa huling hininga. Hindi tayo magpapalupig dahil tayo ang mga anak ng bayan. Tayo ang nagmamay-ari sa lupang ito. Sa atin ang bayang ito. Punitin ang iyong mga sedula! Mabuhay ang Katipunan!
Mabuhay! Mabuhay ang Supremo! Mabuhay! Mabuhay! Mabuhay!
300 taon niyo kaming inalipin! Para sa kalayaan! Ah!